Ang topic po natin for today's video ay kung paano mag-request ng exit permit gamit ang Sahel application. Para po sa mga kababayan natin na nasa bansang Kuwait, ito pong pag-apply ng exit permit para makapagbakasyon kayo ay magsisimula na ito next month, July one, twenty twenty-five. Sa lahat po ng nagtatrabaho sa private sector, eighteen visa, kailangan na po natin kumuha ng exit permit. Kasi kung wala po tayong exit permit, hindi tayo makakapagbakasyon. Ito pong exit permit na requirement para sa mga nasa private sector, tayo po ang mag-a-apply nito at maghihintay lang po tayo na maaprubahan ito ng ating mga employer. Kung kayo po ay magbabakasyon, siguraduhin pong mag-apply na agad in advance. Two weeks before po or kahit one week before, pwede na po, mas maaga, mas maganda bago kayo magbakasyon. Make sure din po na sigurado na tayo sa mga date kung kailan tayo magbabakasyon. Paano po ba tayo mag-a-apply gamit ang ating Sahel application? Ganito po, sundan lang po natin, napakasimple lang po nito. Ang una po natin gagawin kung mag-a-apply tayo para sa ating exit permit. So ngayon po, kailangan nating i-open ang ating Sahel application. Yan. Click lang natin ang services. Dito po, dyan tayo pupunta. Dapat nasa Public Authority of Manpower tayo. So kapag nandito na po tayo sa page na ito, scroll lang po natin yan, hanapin natin yung Public Authority of Manpower. Pero ang problema po dyan mga kabayan, kapag naka-English version po tayo sa ating Sahel application, ay hindi nyo po yan makikita. So ang gagawin po natin, babalik tayo ulit sa ating profile para pumunta tayo sa settings. At dun po sa settings, papalitan natin ang language. From English, gagawin natin Arabic. Paano po yon? Check lang po natin dito sa taas. Ito po yung pagpupunta tayo ng setting, click lang po natin yan. Hanapin lang po natin yung language. Palitan lang po natin ng Arabic. Yan. So ngayon po, ngayon naka-Arabic na tayo, babalik ulit tayo sa ating profile. Para bumalik sa profile, i-click lang po itong arrow. Tapos, punta lamang tayo ulit dito sa services. At kapag nasa services na tayo, lalabas na dyan yung mga option. So, scroll down nyo lang po. Tapos, makikita nyo dyan yung parang hugis tao na nakadipa. Piliin nyo lang po yan. So, ito po yung hugis tao. Click nyo lang po yung arrow na yan. Dito, yan. Kapag nandito na po tayo, bumilang lang po tayo ng lima pababa. So, example, one, two, three, four, five. So, yan po yung pipiliin natin. I-click lang po natin yan. Yan. Siyempre, hindi pa yan yung actual date ng bakasyon nyo. So, i-edit nyo pa yan. So, ganito ang gagawin natin. Sa unang box, ito yung simula ng bakasyon nyo. At sa pangalawa naman, yan naman yung kung hanggang kailan ang bakasyon nyo. So, example, mag-start kayo ng July one. Click nyo lang yung box na yan. Okay, mapapansin nyo, lalabas na yung date na yan. So, paano nyo yan mapapalitan? Kasi ito naka-June pa yan. I-click nyo lang yung arrow na yan.
Para pumunta kayo sa July. So example, click nyo itong July one. Then kapag okay na, click nyo lang yung submit. Makikita nyo, nagbago na siya sa July one. Ito naman sa pangalawa, ito naman kung hanggang kailan yung bakasyon nyo. So let's say ang bakasyon nyo hanggang August one. So kanina ito, uh, June, July, August. So piliin nyo lang yung one. Tapos click nyo lang yung confirm. Yan. So mapapansin nyo, nagpalit na siya sa August one. So yan na yung date na ire-request nyo sa inyong mga employer, H R department, sponsor, or mandop. Huwag kayo mag-alala kasi may mga access na sila dyan. Once na sure na kayo sa date, i-click nyo lang yung blue sa baba para makapag-request. So ito po yung i-click natin. Once na na-click na natin yan, eto na ang makikita nyo. May lalabas dyan na green check sa mga screen nyo, meaning na-send na ang request sa inyong mga employer, H R at Mandop. At ang gagawin naman nila ay i-approve nila yan. Kapag na-approve na nila yan, may matatanggap kayong digital copy ng certificate at pwede nyong i-screenshot or i-print kung gusto nyo. Bali ganito yung itsura ng certificate na matatanggap nyo. Kapag approve na ang inyong exit permit, ito na yung marireceive yung digital paper. May nakalagay dyan, Public Authority of Manpower. At ito na nga rin yung ipapakita nyo pag magbabakasyon kayo. So yun lang po mga kabayan, wag na wag niyo pong kakalimutan yan, inuulit po natin, ito po ay magsisimula sa darating na July one, twenty twenty-five. Next month na po yan para hindi tayo magka-issue sa ating pagbabakasyon. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.